So, ayan guys, nag-ano ako, kagabi pa lang nagki-crave na ako ng ano, ng munggo. Sabi ko, bukas ng umaga, magluluto ako. Alam mo yun, yung bang ano, yung bang habang nakahiga ka tapos <laughs> ini-imagine mo. <laughs> Para akong naglilihi. So, mayroon akong okra, tapos cabbage, munggo, at saka ito, dilis. Galing pa to sa ano, galing pa to sa Pilipinas. Nakiki ano lang ako. <laughs> Nanghingi ako dun sa kaibigan ko at saka yung isang tuyo. So, yan. So, unahin ko muna tong ano, munggo. Ilalaga ko muna siya para ano na lang, para mabilis. So, ayan po yung ano, yung isasahog ko. So, habang ano, magpapakulo pala ako muna ng tubig. Yan. Habang nagpapakulo ako ng tubig, huhugasan ko muna tong munggo na binabad ko kanina pa. Pagkagising ko, nagbabad agad ako ng ano, ng munggo. So, huhugasan ko siya. Yan. So, ayan na. Medyo ano na yung tubig. Ilalagay na natin to. Ayan. So, habang pinapakuluan ko yung ano, yung munggo, hugasan ko lang tong ano, dilis at saka tuyo. Dahil tinatamad akong magprito. So, hugasan ko lang siya. So, ayan, malinis na po yung ano, yung dilis at saka tuyo. Ayan na pong munggo. Ayan siya, kumukulo na. So, antayin ko na lang na medyo maluto yun.
Ayan, nag-isa na ako ng sibuyas at saka bawang. Tapos lagyan ko pala siya ng konting karne para may lasa naman. Ayan, karneng baboy. Tapos, ilalagay ko na itong munggo. Ang dami. Nilipat ko siya sa malaking kawali kasi marami pala yung munggong na nilaga ko. Ayan siya. Tapos, ihahalo ko yung dilis.
Tapos, ilalagay ko na yung ano, ilalagay ko na yung okra. Ay, ihalo ko na lang pala lahat. Siguro ano to, hanggang bukas na yung ulam ko. Ang dami kasi. <laughs> Tatakpan muna natin hanggang sa maluto yung ano, yung okra. At syempre, panghuli itong cabbage. Pero bakit hindi ko natanggal? Patay tayo dito. Ang dami palang cabbage nilagay ko. Pero ayos lang yan, gulay naman eh. So, hindi ako magkakanin. Ito na yung ano, kakainin ko. Ito na yung tanghalian ko. Kasi parang ano na rin to eh. Mabigat to sa tiyan. So, tatakpan natin ulit. So, ayan na. Luto na ata itong ano ko, gulay. Kasi ayaw ko sa gulay yung ano, yung overcook siya. Gusto ko half cook lang.
So, ito na yung ulam ko today para sa lunch. May okra, cabbage, dilis at saka tuyo. Siyempre, munggo. Yan guys. Thank you for watching my video.